Meron po akong magic mula sa Coke. <laughs> Alauna, alas 2, alas 3. Pababalikin po natin siya. Alauna, alas 2, alas 3. Three! Galing-galing, no? Eric naman. Wala. Kaya kapag sinabi kong wala ka dyan, wala ka dyan. 1, 2, 3. Nawala po ang singer. Pababalikin ko siya. Alauna, alas 2, alas 3. <laughs> Woo! Woo! I love you, Rihanna.
So, be?
Ang
So.
Kami nila.
Wala na ito, di ba?
Hindi pa meron pa.
Paulit.